May nakita nga ulit si na Mother dito na mga naglalakad-lakad na mga nakakariton, tapos may mga dala sila mga aso. Pero hindi lang yan guys, kasi tingnan nyo may dala rin silang mga tuta. Ay grabe, ang cute ng dalawang to.
Wow!
For today nga, naubusan na naman tayo ng dog food para sa mga pinapakain natin na aspin sa labas. Kaya naman ito, kahit hapong-hapon na for the go nga tayo dito sa binibilhan natin ng dog food at buti na lang talaga bukas pa sila kasi around five p m na nga makalampas nito. Nakakita na naman nga si Mother din ng asong kukulitin dito mismo sa bilihan ng dog food. O diba talagang hindi mawawala ng mga aso at in fairness, ang ganda rin ng itsura niya ha. Ang ganda nga ng coat niya, napakintab, tapos maganda rin talaga yung katawan niya.
Ha? Na?
Nakakaloka nga kasi habang binivideohan ni Mother itong si Doggy, may nakita nga siya mga tumatawid dyan. Bale, meron nga silang tulak-tulak dyan na kariton, tapos tingnan nyo may nakasunod sa kanilang doggy. Natuwa naman si Mother instantly kasi naalala nga niya nung time na to si Bulugoy. Tapos naloka pa lalo si Mother nung makita niyang may isa pa nga dito sa kabilang kalye. O diba ang galing? Kasi nga tuwing may ganito may mga kasama rin talaga silang aso. Kala nga ni Mother dadiretso sila pero tumambay pa nga sila dyan sa harap ng yan, nakatapat lang halos nitong bilihan ng dog food, bale tatawid.
So?
Gusto rin naman ni Mother magpaabot ng tulong kasi nga itong mga ganito, alam naman na natin na nangangalakal sila, tiniiwan talaga nila yung mga bahay nila at pamilya nila para nga mangalakal.
Ka lang.
Gaya na nga lang ng kwento sa atin ng pamilya ni Bulugoy, kaya naman din nalaman natin talaga yung mga ganap sa buhay nila.
Kal.
Kaya naman talagang pinilit ni Mother na makahanap nga ng cash dito sa bag niya kasi itong si Mother bihira lang din kasi talaga siyang magka-cash. For the hanap pa nga siya dyan sa bag niya ng cash na pwede niyang maibigay bilang tulong na rin nga.
Nga.
Maya-maya pa, tumawid na rin nga itong isa pa nilang kasamahan na may kasama pa ring dog. O diba ang cute-cute ngayon nga lang, parang medyo maliit yung kariton nila. Ito nga sa mga to, parang stroller type nga lang siya. Tapos tingnan nyo meron mga basket-basket at mamaya makikita nyo kung ba't may basket dyan.
Diyan.
Anyways, ayan, nakapunta na nga si Mother dito sa kanila at syempre nagkausap na rin nga ni Mother itong sina ate at kuya. Alam ko rin nga na meron ng mga inggit dyan at may kitid ang utak na magko-comment at sasabihin na talagang kailangan lang itong gawin para mag-content.
Alam.
Pero gaya nga ng sabi ko sa inyo noon, talagang ginagawa to ni Mother may cameraman o wala.
Ten.
At syempre hindi lang naman basta content kasi nga tinutulungan rin natin sila talaga hanggang sa abot na makakaya natin. Gaya ng ginawa natin sa family ni Bulugoy. At yung pag-video rin kasi talaga namin, gusto nga namin mag-set as a good example, lalong-lalo na sa mga batang nanonood sa amin.
At gusto.
Gusto kasi namin na yung mga batang nanonood matuto sila na maging mabait hindi lang sa mga hayop in general kundi pati rin sa mga kapwa-tao.
O.
Napakarami na kasi talaga ngayon mga tao na hindi marunong makipagkapwa-tao, kaya naman yun din talaga yung nakikita ng mga kabataan. At least man lang kahit minsan ay may dumaan sa feed nila ng mga gumagawa ng kabutihan na mapapanood nila, makikita nila at magagaya nila at magsisilbing inspirasyon para sa kanila.
An. La.
Anyways, after nga tanongin ni Mother kung tagasan sila, kung bakit ganito yung ginagawa nila, trabaho nila to, at kung ano-ano pang chikahan nila, ayan, inabutan nga sila ni Mother ng konting tulong. Kasi alam niyo naman sa totoo lang sila nga po ay dyan na lang natutulog sa tabi-tabi, naglalatag, naglalagay ng Harang para lang makatulog sila ng maayos. Tapos hindi talaga nila iniiwan sa bahay yung mga aso nilang ganito kasi nga syempre kawawa walang magpapakain na talagang doon palang nakakatuwa na. In fairness rin naman sa mga aso nila, tingnan nyo talagang napakababait rin. Pinuntahan pa nga ni Mother itong isa pang doggy dito na brown at tingnan nyo pakaway-kaway na rin agad yung buntot niya. Bale magkakasama nga lang pala sila dito at ayan, tingnan nyo yung doggy, oh, sobrang saya niya.
Nya.
Tapos talaga nahawakan na rin siya ni Mother pero medyo umatras nga siya kaya hindi na pinilit ni Mother na hawakan siya masyado. Habang nakikipagkulitan naman si Mother dyan, sinabi nga na meron din daw silang dalawang puppy na dala at nagulat naman si Mother kasi ay may tuta pala dyan. <laughs> Ganon talaga yung sinabi niya. Nakatago pala yung tuta dito sa may medyo pailalim pero may pwesto nga sila dyan. Talaga nakatago lang dyan kasi mainit nga yung panahon kanina. Syempre para hindi sila mainitan. Pero ito nga kinuha sila ni Kuya at ayan, inabot nga kay Mother. Si Mother talagang for the hawak agad. Gustong gusto talaga ng puppies. Dyan mo talaga mahalatang miss na miss na niya magka-puppies ang ating pack members. Pero ayaw naman niya magpaanak ulit sa mga pack members natin. Nakipagkulitan lang rin naman si Mother saglit dito sa mga tuta na to pero tingnan nyo, grabe ang cute din nila at mukhang masayahin rin talaga. Nakakatuwa rin naman talaga isipin na kahit napakasimple lang ng pamumuhay nila, hindi nila nakalimutan maging mabait sa mga hayop or sa mga fur babies nila. Anyways, itong isa rin pala may kasama rin nga siyang tuta at ayan, siya pala yung nakalagay dyan sa basket na yan na nakita natin kanina. Pero itong isang to, hindi na nga siya pinalabas kasi nakatali nga para hindi niya mabuksan yung pinakaibabaw at hindi siya makawala habang naglalakad-lakad sila. After nga ng kulitan at chikahan, nagbabay na rin nga si Mother sa kanila at tumawid na para nga makauwi na rin tayo dahil may naghihintay nga dito sa dog food na ito. Dinaanan na rin nga natin sila since ngayong hapon nga hindi pa natin sila nadadalhan kasi nga talaga naubusan at nasaidan tayo ng pagkain para sa kanila. Kaya naman talagang dito pa lang sa daan, ayan, binuksan na nga agad ni Kuya itong sako ng dog food tapos dumiretso na nga sila dito sa mga doggies na nandito sa medyo malayo sa atin. Kaya nga rin pala nagmumotor si Kuya tuwing pupunta nga siya sa labas at magpapakain sa mga doggies dahil sa mga to, pinupuntahan niya talaga sila kahit medyo malayo. Nakakatuwa rin kasi talaga kasi talagang for the go sila kapag binibigyan natin sila ng mga pagkain kaya mas nakakatuwa din talaga silang pakainin. Ito nga't nagsilapitan na rin nga sila habang naglalagay si Kuya kaso medyo natakot nga talaga sila kaya naman umalis na rin si Kuya para makakain na nga itong mga doggies na to. Nung makalabas naman sina Mother dito sa kanila ay ayan, meron pa nga siya nakita mga doggy dito sa labas at medyo nahiya nga lang itong isang dogging.